Hello guys, good morning. Ayan. Akala nyo puro trabaho lang. Hindi naman po kami puro trabaho lang. Minsan ay nag-enjoy din kami sa pagpi-fishing. Yan. Binibigyan din namin yung oras namin guys sa pagpi-fishing or pang recreation. Ito yung tinatawag naming recreational fishing. So wala kaming bangka guys, nasa tabi lang kami ng ilog or lake na malawak. So ang hinuhuli namin dito guys ay trout. Masarap tong trout guys kasi ang lasa nito ay parang salmon. So yan, sa lugar na to nagkagatan yung mga trout dito ngayon. So marami tayong mga Pilipino na nagpi-fishing dito. At minsan lang to silang yung trout season na to ay yung time na palamig like October or November. So then the next season na naman nito ay mga spring katulad ng April or May. So ito yung trout season na talagang nagpapahuli sila kasi pag summer hindi masyado sila nagpapahuli kasi umiilalim sila sa tubig kasi itong trout na to ay panglamig na lugar lang. That's all guys. Thank